Ang epekto nitong sitwasyon diyan sa ugaling Pilipino natin? Likas na ugaling Pilipino. Eh, hindi maganda. Hindi ko nga makikilala ba't natin pinaubaya yung isang dating pangulo, isang Pilipino, sa jurisdiction ng ibang bansa, ibang korte.
Banyaga.
Eh baka sabihin ng ibang tao, dapat Puto Bongbong imported na rin. Kasi mas masarap kapag imported. Halo-halo dapat imported, mga kababayan. Okay, magandang magandang umaga sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Okay, pag-uusapan natin ngayon, nandito naman po tayo pa sa panibagong reaction video, mga kababayan, and pag-uusapan natin ngayon at ito na nga, kumakandidatong senador, mga kababayan, hindi ito under ng PDP Laban, tumatakbo itong independent, pero matapang na nagsalita ngayon, mga kababayan, tungkol dito sa mga nangyayari. Ito, pakinggan natin. Kailangan natin matignan or mapakinggan, mga kababayan, kung anong paninindigan ng mga politiko ngayon or mga nagsisilbi sa ating bansa ngayon, mga kababayan. Okay? Lalo na itong mga taong tumatakbo ngayon, mga kababayan, kasi ini-evaluate natin kung sino nga yung deserving ng boto natin, mga kababayan. Hindi ko rin sinasabi na ito bubutohan natin, and yet tignan natin kung ano talaga yung stand nila dito patungkol sa mga nangyayari sa ating bansa, mga kababayan. Ito, pinipresenta ko sa inyo, pinapakita natin dito kung ano yung panindigan ng mga taong ito. At ito ngayon, papakita ko sa inyo, isang senador, Senador Gringo Honasan, kung anong stand niya dito sa mga nangyayari, mga kababayan. Kasi kung ikaw, wala kang stand, wala kang sinasabi, most likely, makikita natin, makukonclude natin na ang talagang priority mo ay yung political career mo lang. Ito, mga kababayan, pakinggan natin. I think kahapon ito, galing ng, anong channel nga ito? Brabo News, mga kababayan. Ito, pakinggan natin. By the way, paki-like and share ng video natin, mga kababayan, para makita din ng iba. And then, paki-subscribe na rin sa ating channel. Again, pinapakita ko ito, hindi ko pinopromote si Gringo Honasan, mga kababayan. Tinitignan lang natin dito kung ano yung stand niya dito sa lahat ng mga nangyayari, mga kababayan.
Ito, umpisa na natin. Naka-speed up lang ito. Stay tuned. Tingnan nyo ito hanggang sa huli kasi pag-usapan natin yung mga detalye or mga prinisinta yung mga argumento dito, mga kababayan. Ito.
Kilalang si Senator Gringo Honasan. Sir, magandang araw po sa inyo, sir.
Ako, magandang araw, Kanet, at sa mga tagapakinig natin, mga kababayan Pilipino natin.
Opo. Opo.
Salamat po sa pagkakataon na ito.
Oo, Sen, alam niyo naman ang nangyari ngayon sa ating bansa. Una muna, ano ang inyong komento, masasabi dito sa pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte, sir?
Well, unang-una, Kanet, no, sa mga kababayan natin, ang usapin ngayon, ang issue ngayon, ay hindi ito pro-BBM, anti-BBM o pro-PRRD, no?
Yes.
Pro-Pilipino ang usapin dito, no? So, matapos nating marinig ng mga nakaraang panahon, nagsabi ang ating Pangulo mismo, ang Department of Justice, na gumagana yung mga korte natin. Malakas, matatag. Eh, ang katanungan sa puso at kaisipan ng mga kababayan natin, eh, bakit tayo nag-import ng hustisya?
Oh.
Hindi ba natin kayang magpataw ng hustisya dito sa sarili nating bansa, sa kapwa Pilipino? Huwag na natin sabihin dating Pangulo. Dahil kung hindi, eh, imagine natin, kung hindi natin kayang bigyan ng hustisya, no, sa pamagitan ng tamang proseso, yung tinatawag na rule of law, yung isang dating Pangulo, sinong pangkaraniwang Pilipino ang kaya natin bigyan ng hustisya?
Yo.
Diba? Ayan ma. Again, sinasabi ni Gringo Honasan, mga kababayan, na hindi ito usapin ng kung ikaw ay anti-BBM, pro-BBM, anti-Duterte, or pro-Duterte, mga kababayan. Usapin ito ng sa buong Pilipino, mga kababayan. Kasi, nako, at risk yung sovereignty natin, mga kababayan. Oh. Kasi, oh, particular ng issue doon sa China, mga kababayan. Oh, kiniklaim natin na oh, may sovereignty tayo. Oh, and yet ito ngayon yung nangyayari. Kaya nga sinasabi ko nga na dapat magkakaroon tayo ng paninindigan, mga kababayan, kung ano ba talagang paninindigan ng bawat isa sa atin. Hindi, wag mo na isipin kung pro Duterte ka, anti-Duterte ka, pro-BBM ka, anti-BBM ka. Ang isipin natin dito, bakit ito nangyayari ngayon na pinapakita natin sa buong mundo na hindi natin kaya bigyan ng hustisya yung biktima at bakit nag-import tayo kung talagang merong biktima, mga kababayan. Oh. Oh. Kasi sinasabi lang, libo-libo, eh, yung lumabas lang pala, 43 lang para. O, di ba? Anyway, assume natin na totoo talaga yung Sinasabi nilang mga biktima, mga kababayan, na talagang inutos yan na patayin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Iyon na nga, bakit hindi pwede dito? Bakit nag-import pa tayo ng hustisya? Imported na. Pati hustisya, mga kababayan, imported na. Kaya tuloy tayong mga Pilipino, gusto natin imported. Oh. Gusto natin chocolate, imported. Gusto natin sapatos, imported, mga kababayan. Pati hustisya. Di ba? Pagmumukha lang natin yung hindi imported, mga kababayan. Oh, ano, papatuloy natin.
Yun ang punto dito. Hindi ito legal, hindi ito political. Ang pinag-uusapan dito, yung kasarinlan natin, yung kakayahan natin.
Di, actually, nangyari ito kasi political nga. Di ba? Sir naman, eh, deny pa naman. Nangyayari ito kasi politika ito. But anyway, baka ang ibig sabihin ni Senator Gringo Honasan dito, mga kababayan, patungkol dito sa issue ng pag-import ng justice, mga kababayan. Hindi ito politika ang usapin sa pag-import ng justice. Usapin ito ng lahat ng taong bayan, mga kababayan. Okay, patuloy natin.
Na magpairal ng hustisya. Eh namang mag-import tayo ng hustisya.
Tama.
Pwede pa sabihin nga, Kanet, no, na hindi ba umalis na tayo dyan sa International Court of Justice? Diba?
Sa ICC.
International Criminal Court. Yung ICC. Ngayon, kung ang dahilan eh, ito'y ugnayan natin sa Interpol, no? Di pulis yan eh. Parang dito sa atin. Yung kapulisan natin, yung Philippine National Police, no? Tiga-serve yan ng warrant. Pero yung utos, yung warrant of arrest, no? Ay nanggagaling sa korte.
Alright.
So kailangan sa korte nanggagaling ha. So dito, no? Meron bang bakit natin i-reduce ito sa ugnayan between Pilipinas at yung Interpol? Dapat ito
Tignan niyo, mga kababayan, ng argumento ha. Bakit i-reduce natin sa ugnayan ng Pilipinas doon sa Interpol? Kasi later pag-uusapan natin yan, mga kababayan.
Ang usapin dito, ugnayan natin sa ICC.
Oh, so dahil parang sinasabi niyo, sir, na dahil wala na tayo doon sa Rome Statute, stop na. Wala na dapat pag-usapan pa.
Oo, dapat doon manggaling, no? Sabihin natin may warrant of arrest. Yun nga eh. So, kasarinlan natin. Kaya ba natin magpataw ng hustisya, magpairal ng hustisya dito sa sarili nating bansa? O bakit? Eh, ako'y nagtatanong lang naman na, Kanet, no?
<laughs> Opo, opo.
Kung kasalanan yung magtanong, eh, ito kasi yung katanungan ng marami nating mga kababayan. Eh, nilalahad ko lamang, no? Nagsasalita ako para sa kanila, yung mga nakakausap ko. At marami talaga ang nagtatanong. Bakit kailangan mag-import tayo ng hustisya?
Okay. Senator Gringo, sir, kunin naman natin, being a military man, no? Sa tingin ninyo, nakakausap niyo siguro ang ilan sa mga Senior or retired officers ng Sandatahang Lakas at iba pang
Ito mga kababayan ha, pakinggan niyo mga kababayan. Medyo di lang klaro sagot dito, pero kung analyze natin ako.
puwersa, anong sentimiento nila sa bagay nito?
Una-una, kung yung active service, aba hindi namin masyadong nilalapitan ang active service dahil malalagay sila sa alanganin.
Correct.
Tigasunod lang sila ng utos ng duly constituted authority, no?
Opo.
Yung commander-in-chief natin. Pero yung mga dating kasundaluhan natin, mga retired, no? Di ba ang tungkulin ng kasundaluhan at kapulisan natin, isama na natin yung NBI, ay magpairal ng kaayusan, order, maintain law and order.
Okay.
Ngayon, sa nangyayari ngayon, nahahati ang ating bansa, ang ating mga mamamayan, hindi lang dito sa Pilipinas, pati abroad, makikita naman natin sa news eh.
Opo. Yes.
Di ba? May nagrarally pati doon sa Netherlands. No? For and against, kontra sa at para sa. Ngayon, ano ang epekto nito sa tungkulin ating kasundaluhan, kapulisan, pati na NBI, yung mga legal na armadong grupo? Di mahihirapan, maiipit na naman sila. Dahil nahahati yung ating bansa. Ngayon, yung mga gusto nating mangyari, di ba yung tinatawag na instability, kawalan ng peace and order, dahil laganap na ngayon yung emosyon, may nag-iiyakan na.
Oh, <laughs> may
Kontra sa, di ba? Eh, yung bang gusto natin, at sa tingin ko, yung kasundaluhan, kapulisan natin, ayaw nila yung, pagpipiliin na naman natin sila. Di ba? Dadalhin
Mga kasundaluhan natin ayaw yung mga ganito. Yung mga nagkakagulo. Yung mga nagkahati-hati mga kababayan. O, tingnan nyo kung anong ibig sabihin yan, ha? Anyway, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo, kung anong sinasabi dito, anong-anong nasa likod or mga mensahe ng nasa likod na sinasabi dito ni Senator Gringo Honasan, mga kababayan. Ito, pagpatuloy muna natin.
na naman natin sa kalsada, imbis na sa korte.
Ay, silento.
No? So sa tingin ko, dapat maging, ito ha, ito panawagan talaga kanet, no?
Sige, sige po. Go ahead.
Maging mahinahon tayo rito. Huwag tayo maubusan ng pasensya dahil nakasalalay dito yung kapakanan, pagkakaisa, yung ekonomiya, yung kaayusan, yung peace and order ng ating sariling bansa. No? So, hindi ito ugali, yung ugaling Pilipino, Kanet, no?
Po.
Sa pagkaalam ko, nakikita ko sa iyo, sa sarili ko, sa mga kaibigan natin, mga kabayan natin, pamilya natin. Tayo madaling pakiusapan. Madaling mag-usap, madaling mag-usap-usap.
Oh.
Yan ang ugaling Pilipino. World class tayo sa dunong, ha?
Yes.
Kung utak ang pag-uusapan, world class tayo. Pero sa puso, sa pagpapatawad, no? Ay tayo ang champion sa buong mundo.
Yes, oo.
Ngayon, ang ugali naman Pilipino, huwag mo lang pikunin, huwag mo lang inisin, huwag mo abusuhin.
Oh. <laughs>
Pag inabuso mo eh, makakatikim ka ng problema hindi mo pa naranasan.
Di ba? Napatunayan na natin yan.
Yes.
World class tayo as peacekeepers, world class tayo as a soldiers, no? As policemen, world class tayo dyan. Sa puso, champion tayo. Ngayon, ano ang epekto nitong sitwasyon diyan sa ugaling Pilipino natin? Likas na ugaling Pilipino. Eh, hindi maganda. Hindi ko nga makikilala ba't natin pinaubaya yung isang dating pangulo, isang Pilipino, sa jurisdiction ng ibang bansa, ibang korte.
Banyaga.
Oh. Ba't mo ipaubaya? Oh, again mga kababayan, ba't ninyo pinaubaya isang pangulo pa mga kababayan, ha? Banyagang korte. Ano ibig sabihin yan? Oh, patuloy muna natin.
Inaamin ba natin na wala tayong kakayahan para pairalin yung hustisya? Yun ang punto rito. Hindi ito legal, Kanet, no?
Po.
Hindi ito legal, hindi ito political, hindi ito usapin lamang ng militar, no? Ng mga law enforcement agencies natin.
Ayun.
Usapin ito ng sambayanang Pilipino, ng ating mahal na inang bayan. Kaya maging mahinahon tayo.
Alright. Ayun. Senator Gringo, sir, maraming salamat.
Okay, stop lang muna natin dyan. Yan na yung panghuli mga kababayan. Okay, ito pag-usapan natin. Teka lang ha. Oh, pag-usapan natin. Oh, maiksi lang ito mga kababayan, mabilisan lang ito kasi ang punto dito mga kababayan, yun nga, sinasabi ni Senator Gringo Honasan, hindi ito patungkol dito sa pro at anti BBM, pro at anti Duterte mga kababayan. Kasi basically, ang nakikita natin ngayon sa social media mga kababayan, nag-aaway tayo, mga ordinaryong Pilipino, kasi until now, nandoon pa rin tayo sa parang paparating pa lang na eleksyon ng pagkapangulo. Pero kung titignan natin, in the first place mga kababayan, ang kalaban ni Pangulong Rodrigo Duterte nung tumakbo siyang Pangulo noong 2016, hindi naman si Leni. Diba? Vice President ang tinakbuhan ni Leni. Ang kalaban ni Duterte ay si Mar Roxas. And yet, itong mga supporters ni Leni, tuwang-tuwa nang naikulong si Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi lang nila alam na pinapakita natin sa buong bansa na sinurrender natin yung sovereignty natin. At ito rin yung the same na mga individual na mga Pilipino or ito rin yung mga taong ang ingay-ingay patungkol doon sa issue ng West Philippine Sea, mga kababayan. Hindi pinapakita ng mga taong to na double standards ito.
Okay? Oh. Meron ding iba BBM, pro-BBM mga kababayan. So, ganon din yung issue. So, bakit kayo natuwa nung kinuha ng ibang bansa? Di ba? Kung natatandaan niyo mga kababayan, ay ito, bago lang nangyari, pinauwi natin si Mary Jane Veloso mga kababayan. Kung natatandaan ninyo, gumastos yung gobyerno, nakikipag-usap yung gobyerno natin kasi gusto natin maiuwi si Mary Jane Veloso. And yet ito, former president, pinamigay natin sa ibang bansa. Di ba? So again, hindi ito usapin ng anti-pro BBM, Leni or Duterte ka. Wala na yan sa usapan ngayon kasi hindi pa ngayon yung eleksyon. Hindi tumatakbo si PRRD ng pagka-presidente, mayor tinakbuhan niya, hindi din niya kalaban si Leni sa Davao. And yet, itong mga taong to, tuwang-tuwa ng pinadala. Ako personally, mga kababayan, ang binoto ko si Ping Lacson. And unfortunately, na-disappoint ako kay Ping Lacson ngayon kasi kumampi pa doon kay BBM, mga kababayan. And yet, hindi ibig sabihin na hindi ako pwedeng mangialam sa nangyayari ngayon. Okay? Bakit? Kasi uma-agree ako dito kay Senator Gringo Honasan na kung saan paglaban natin dapat yung sovereignty natin, mga kababayan. Okay? Sinurrender natin. Diba? O, sinurrender natin. Kaya nga, hindi natin, sa nangyayari ngayon mga kababayan, sa pinapakita ng gobyerno ngayon dito sa atin, sinasabi nila indirectly, mga kababayan, na lahat ng ginagawa nating mga Pilipino, lahat ng including products mga kababayan, ay walang quality or hindi maasahan kasi hindi international. Yan yung pinapakita ngayon. Kaya hindi tayo magtataka na itong mga tao natin, itong mga tao natin ngayon, until now, maghahanap ng international products. Di ba? Sasabihin, imported ba to? Itong chocolates, imported ba to? Itong damit, imported ba to? Itong, puto bongbong, imported ba? Oh, wala. Hindi puto bongbong mga kababayan. O di baka sabihin ng ibang tao, dapat puto bongbong imported na rin.
Kasi mas masarap kapag imported. Halo-halo dapat imported, mga kababayan. Di ano, eto lang mga kababayan. Itong klarong pag-usapan natin. Justice, na naghahanap kayo ng hustisya, file nyo dito. Diba? Kasi kung pinadala nyo yan, pinaubayan nyo sa ibang bansa, edi sinabi nyo na patay yung hustisya natin. At kayo, kung ako, honestly mga kababayan, may kakilala akong abogado, sinabi niya talaga na parang insulto sa kanya na hindi ililitis dito mga kababayan kasi mayroon, gumagana naman lahat yung korte natin. Hindi ko lang alam sa ibang mga abogado mga kababayan kasi pinapakita ng ibang abogado, lalo na nito Leila de Lima, Leni Robredo, pinapakita nila na mukhang natuwa pa sila na sinurrender natin yung sovereignty natin mga kababayan. Oh, mukhang natuwa pa sila. Diba? At eto, mga kababayan, maraming abogado na ang advokasya ay tinuturuan yung mga tao na baguhin yung pag-iisip na kung saan sinasabi nila na yung hustisya ay nababayaran. Maraming abogado, yan yung advokasya. Kaya nga nagtuturo, kaya nga nagbablog, kaya nga nag-i-explain sa batas, kaya nga umiikot sa buong bansa para mag-educate ng mga tao, para ma-explain kung anong mangyayari dyan, anong mga nangyayari dyan sa korte natin. Para mabago yung kaisipan ng mga tao na kung saan sinasabi na nababayaran yung hustisya. And yet, ito yung ginawa, sinong gumawa? Gobyerno pa, mga kababayan. Bakit ko nasabing gobyerno? Kasi inamin ng ICC na sila, ang gobyerno natin ang nagbigay ng ebidensya. At ito, matindi mga kababayan, in-explain din ito ni Senator Gringo Honasan mga kababayan. Ang Interpol ay pulis. Ha? Interpol ay pulis. Hindi yan bansa na kung saan kailangan nating magbigay or mag-give in sa kanilang gusto mga kababayan para in return, meron din silang ibigay sa atin. Anong ibig sabihin yan? Ang pulis po ay yung tungkulin nila ay humuli at mag-serve ng warrant. Yan yung sinasabi ni Gringo Honasan, mga kababayan. So whether Nag-submit yung isang bansa doon sa Interpol or hindi, trabaho talaga ng pulis yan ang mag-serve ng warrant. So basically, sinasabi dito na yung palusot na dapat nating mag-coordinate ng Interpol pa kasi nga naman daw nakipag-coordinate tayo sa kanila, eh invalid na reasoning yun, mga kababayan. Oh. Kasi pwede mo naman sabihin kung ikaw gobyerno, ikaw yung presidente ng Pilipinas, pwede mo naman sabihin sa Interpol, "Interpol, mag-cooperate kami sa inyo pero wala itong jurisdiction sa amin." Oh. And yet, nako, anong nangyari, mga kababayan? So, makikita natin dito na wala, yung palusot na Interpol, wala talaga yan. Oh, wala talagang silbi yan. Mahinang argumento talaga yan, mga kababayan. At ito na ngayon. Oh, hindi nga lang sinabi, parang nagpipigil si Senator Gringo Honasan, mga kababayan, na kung saan yung mga retired generals, hindi gusto itong mga nangyayari dito ngayon. Oh, hindi nga lang nila masabi yung side ng nasa serbisyo pa kasi maiipit, matatakot, mga kababayan. Pero nako, hindi natin alam. O, nakikita naman natin sa social media na meron ng mga nag-resign. Ha? Hindi ko sinasabi na gusto natin silang mag-resign. Pero, o kung ikaw pulis, kung ako pulis, mga kababayan, kung pinapakita ng gobyerno natin ngayon na itong trabaho ko wala palang silbi kasi wala, hindi gumagana yung justice system natin, eh bakit pa ako mag-serve dito sa country natin? Hindi, mag-submit na rin tayo doon sa mga international, sa ibang bansa. Gusto naman natin international, di ba? Oh, yan yung problema dito ngayon, mga kababayan. Nako. Yun nga, mahinahon lang tayo. Ito yung panawagan din natin, panawagan ni Senator Gringo Honasan, mga kababayan. Mahinahon lang tayo ngayon, mga kababayan. Oh, kung nagka-conduct kayo ng mga prayer rallies, candlelighting in support of former President Rodrigo Duterte, gawin ng mapayapa. At magbantay din tayo, mga kababayan, kasi nako, yung NPA, mga kababayan, at ng mga grupong konektado dito ay gumagalaw na ngayon. Patuloy yung recruitment, lumalawak yung recruitment nila, nandoon sila parati sa daan. Bantay tayo kasi baka magplanta dyan ng mga taong manggugulo, mga kababayan.
Para magkakaroon ng chaos. At in the end, magdideklara ng martial law. O, bantay-bantay tayo dyan, mga kababayan. Okay? Kasi nga, nako, hindi lang pala laglag bala dito ang nangyayari ngayon. Meron na palang laglag victim ng EJK, mga kababayan, na kung saan, oh, kahit hindi biktima ng war on drugs, isinali nila, mga kababayan. Biktima nga naman ng EJK kasi nga, in-explain natin dati, yung EJK, extrajudicial killing, lahat ng patayan, automatic EJK yan. Pero kung sasabihin natin, pinatay ba yan ng pulis ng walang kalaban-laban, kahit hindi nanlaban, ako, questionable yan, mga kababayan. O, di ba? And yet, merong iba dyan, may biktima ng hazing, pinatay ng nakaaway, nako, isinali, mga kababayan. Bantay-bantay tayo dyan. Well, anyway, again, tandaan niyo ito, mahinahon lang muna tayo sa lahat ng mga nangyayari. At ito panawagan ko lalo na doon sa mga taong natuwa, sa mga sumusuporta kay Leni, sumusuporta kay BBM. Oh, mga kababayan, ito ininsulto yung justice system natin, ininsulto yung buong bansa natin, mga kababayan. So hindi, again, hindi ito usapin ng kung sinong bubutuhan mo na kandidato sa pagkapresidente kasi hindi pa eleksyon ngayon. So mag-isip-isip muna tayo kung ano yung paninindigan ninyo. Kasi pinapakita nyo ngayon sa amin na double standards kayo. Okay? Mag-comment kayo dyan. And then, paki-like and share ng video natin, mga kababayan. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? Maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.